Woo! Ratler po, ratler. Maliit lang pero keep natin to. Pwedeng pwede na to. Uy, fish on. <laughs> Yan lang sa malapit oh. Higpitan natin yung drag konti mga kakulay. Ganda ng laban. Woo! <laughs> Yes! Ang sarap ng laban. Salamat Lord. Thank you Lord. Yun, what's up mga kakulay? Fishing session na naman tayo ngayon. Nandito tayo sa Balis Beach. So sana ay palarin tayo dito. Boss, masal lang agila ko. So ayun, pinayagan tayong mamingwit mga kakulay. So sana ay swertihin.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the
Ganun pa rin, walang pinagbago. Glory fishing rod one point eight meter na may capacity na line na six pound at lure na two to eight grams. At reel naman gamit natin na uh, Shimano Senya thousand series. At yung line naman natin ano, uh, Sanix four ply po, uh, six pounds. At leader natin perlon lamang. At ito yung lure na gagamitin nat gagamitin natin, si five point five grams Chorinoya replica. So ayan po, uh, dito tayo hagis. First cast. Sana po ay swertihin tayo sa araw na to. Time check. Uy, strike. Time check, ano na eh, uh, twelve ng tanghali na. Palit tayo ng lure. Si Orange Head na naman. First cast kay Orange Head.
Uy, fish on. <laughs> Yan lang sa malapit oh. Oh. Fish on po, ah, uh, bugaong. Uh, medyo maliit pa siya. Release natin to. So, dalhin na natin to. Pwede na to, pamprito. Uy. Parang gusto niya yata ang kumawala kakulay ah. So release na lang natin yan. Yan, ge. Ayaw niya talaga siguro magpakain. Oh, yun na. Ge, balik ka. Yun, bye-bye. Palit tayo ng ratler kakulay. Parang may mga tribali oh. Ang daming tribali kakulay. Sana kakagat sila sa ratler. So parang magra-rattler challenge yata tayo ngayon. So ang hagis natin pag ganyan lang oh. Oh, andun oh. Kung nakikita nyo, ang dami talaga. Maganda ang gumamit ng ratler ngayon kasi tirik na tirik yung araw. No, talagang may liwanag talaga yung ito oh. No eh, nag-iiba yung kulay nito eh pag nasa tubig na tapos tinatamaan ng araw. Kaya yung mga tribali talagang naaakit sila. Ayan, nahagis tayo ng ratler kakulay. Dito lang tayo sa gilid oh. Ratler challenge muna tayo ngayon. Ah, doon tayo sa unahan na naman. Hey. Sayang, hindi naka-record mga kakulay. Hindi pala naka-on yung camera natin. Maliit lang pero keep natin to. Pwedeng pwede na to.
Yun, nakaisa na tayo ng talakitok. <clears throat> Sayang. <clears throat> Hindi na kuha na ng camera, ng video. So hagis tayo dito ulit. Baka marami pa sila dyan. <clears throat> Dalawa na sana, nakawala lang yung isa. Oh, yun, fish on kakulay. Lah, malaki to. Malaki-laki to kakulay. Sana hindi makawala. Ay, maliit pala. Kala ko malaki, ang bigat na kasi. Yun. Dalawa na. Woo! Ratler po, ratler. Oh. Kala ko malaki. <laughs> Bigat, bigat kasi yung i-retrieve. So, pwede na. Oo, pwede na. Pangsabaw na rin. Kakulay, nawala na yung kawan ng tribali. Wala nang kumakagat. So, susunod na lang at least na ano natin, na field test natin yung ratler ni Jason Bansil. So, effective po siya. Sa mga gustong mag-avail ng ganitong ganito na ratler, ay P M nyo si Jason Bansil sa kanyang Facebook page. Search nyo lang Jason Bansil, Davao area lang po.